Magandang araw po muli, Lovebirds at iba pa. Kung bago pa lang sa aking munting channel, maaari po bang pahit naman ang bell button at pasubscribe na rin para updated po kayo sa aking mga videos na i-upload. Pa-like and share na rin po ng aking Facebook page, Lovebirds at iba pa. Ayan po, nasa screen. Ako po ay bibili lamang ng bird seed dahil naubos po yung aking bird seed. Ngayon nadaan ako sa isang pet shop. Pagbili ko, naisipan kong mag-video. Wala na rin akong mai content. Kaya naisipan ko na mag-video na lang at makita rin yung mga ibon nila. Marami silang ibon, may African, tapos may cockatiel, parakeets. Ayan oh, gaganda. Iba-ibang kulay. Hindi ko lang ma-ID kung anong mga ID nila. Dito lang po ito sa Binangonan, malapit sa munisipyo. Sa may triangle po. Madali po makita ang shop na to. Marami rin po sila mga isda. And then mga accessories sa ibon. Kompleto po rito, may kalapati rin sila at saka rabbit. Ang kilo po ng bird seed nila ay nagkakahalaga po ng 75 pesos. Pero pag sa palengke po ay halagang 70 lang. 5 pesos lang naman ang diferensya. Makakakita ka pa ng iba't ibang ibon tsaka isda. Makakapamili ka rin ng mga accessories. Baka po lahat ng kailangan mo sa pag-iibon ay narito na sa shop na to. Ang pangalan po ng kanilang pet shop ay LC Fishing Ground Pet Shop. Ito po, nasa screen. Medyo matagal din po na hindi tayo nakapag-upload ng videos. Hindi natin nabibisita yung aking YouTube channel. Kaya nakakuha ng pagkakataon na makapag-video. So yun, ito na nga mga kaibon. Sana magtuloy-tuloy lang yung views natin, and then yung like, tsaka yung mga nagsusubscribe. Sana madagdagan pa.
Sa price naman ng mga ibon na to, itong parakeets nagkakahalaga lang ng 300 pataas ang isa. Sa Alps to naman po ay nagkakahalaga ng 800 ang isa.